Sa number two, ginakwestiyon sang pamilya sang mag-amay nga napatay sang CAFGU sa banwa sang Moises Padilla kung ngaa sa CAFGU nagpangayo sang bulig ang barangay para sa kaso sang pagmaoy. P N P nagsabat nga nagresponde man sila sa insidente. May report si Romeo Subaldo.
Masakit para sa pamilya Templatura nga masaksihan ang aktual nga pagpatay sa ilang himata sa ila atubang. Pati mga kabataan naging saksi sa natabo nga pagtiro sang CAFGU nga si Donan Susha sa birthday boy nga si John Albert Temperatura kag si setenta anyos nga amay nga si Godofredo. Gani may pila sila ka mga palamangkutanon bangod nalikawan kuntani ang madugo nga insidente. Suno sa himata sa mga biktima nga si Jomar, hindi nila mahangpan kung ngaa CAFGU ang nagresponde sa isa ka police matter.
Ani amo pag gani kay dapat police matter na mo. Hindi na dapat iya kung example mangharas gid ang ano ya maano ginabay ma-report gid sila sa police kay para police na madako.
Ginsiling sang CAFGU nga pinaagi sa tanod, gipatawag sila sang punong barangay para magresponde sa insidente sang maoy. Suno naman si Deputy Chief sang Moises Padilla P N P nga si Police Lieutenant Armel Lasap, masami ang mga barangay official sa mga lagyo nga mga barangay ang nagapangayo gid man sang tabang sa mga detachment nga pinakamalapit sa ila, ilabi na kung kinahanglan nga marespondihan gilayon ng isa ka insidente. Mga kinse kilometros ang kalayoon sa Barangay Montilla sa proper sa Moises Padilla. Pero patag ni Lasap, bisan malayo, nagresponde man sila matapos makabaton sa tawag parte sa natabo.
Usually, yan ang ano talaga eh.
Oo. Na kapag may nagmaoy, sir, sa pinakamalapit na detachment, humingi ng tulong.
May nagmaoy. Mm. Usually kasi ah, itong ating station eh medyo ano rin, medyo malayo talaga, far flung talaga sila kasi eh.
Mm. Mm.
So, ayun, pero nakapunta naman din yung ano ating ano doon at nag-imbestiga.
Gin-alegar nga nagmaoy si Albert sa Enero dos sang hapon. Nagresponde ang CAFGU sa makaduha ka beses matapos mangayo sang tabang ang barangay. Sa ikaduha nga balik, naabtan sang CAFGU nga si Susha si Albert. Sang iya ini istorya, nagsulong ini nga may bitbit nga binangon, gani iya ini gintiro. Ang amay nga si Godofredo nga naghana man nga magpalapit sa iya, iya man nga gintiro sa pinsar nga may pusil ini nga ginkuha. Pero wala sa pusil nga na-recover sa bangkay sang biktima. Walo tanan ka mga slugs sang M sixteen rifle ang nakuha sa crime scene. May duha ka mga babae nga nasamaran matapos masalabat sa pagpaniro. Patay naman si Albert kag ang iya amay sa mismo adlaw sang iya pagkabunag. Natala na ipasaka sang P N P ang kaso nga two counts of murder. Batok.